Good afternoon po. Andito naman po si Marigold ng 915. Ngayon po ako ay magluluto ng pansit canton. Hiwain ko na po yung mga ingredients. Ito pong bawang. Pipili ko po itong bawang para po mas malasa. Sunod po natin ang ating sibuyas po. Lagyan po natin ng sibuyas po. Ang kalahati po. Ngayon po, hiwain po natin sa gitna kasi po masyado pong mahaba. Yan. Ngayon po, yung naman pong hipon ay babalatan po natin, tsaka po hiwain po natin sa gilid po. Ito po, may itim po ito. Yan, tatanggalin po natin yan. Yan. Kasi po, ano po ito, parang meron po itong ano, yung, ano po ba tawag dito, may buhangin po. Tinatanggal ko po pagka po hipon po yung aking sinasahog para po masarap. Ngayon po, ito pong balat ng hipon, tatadtarin po natin para po pampalasa. Yan po. Lagyan ko po ng tubig para po pampalasa po natin mamaya. Yan, ito po ang aking pampalasa. Ito po, nahiwa ko na po yung ating pork. Next naman pong hiwain ko ay ang ating liver. Ito po. Yan. Lagyan po natin ng atay para po mas lalong mas malasa at mas masarap po. Atay po ito ng baboy po, ng pork po. Ngayon po, lutuin na po natin ang ating pansit canton. Lagay po natin ng mantika po. Unahin po natin ang ating garlic po. Para po mas malasa yung po mantika ng baboy po ang ginamit ko po. Lagyan na po natin ang ating pork po. Yan. Para po haba po yung nagiging brown po yung ating bawang. Maluluto na rin po yung ating pork. Hinaan po natin ng apoy. Yan.
Lagyan na po natin ang ating sibuyas po. Ito po. Ililipat ko lang po ito kasi po baka po hindi magkasya. Yung ating gulay kasi maliit po yung ating kawali po. Lagyan na po natin ang ating hipon po. Saka po ang ating atay. Lagyan na po natin ang ating carrots. Tsaka po itong green peas po natin. Green beans po. Yan po. Ito ng ating cabbage po. Yan. Halo lang po tayo. Ito po. Ngayon po, lutuin naman po natin ang ating pansit canton. Yan. Tatabi ko po muna. Ngayon po, magpapakulo po tayo ng ating tubig po para po maluto po yung ating pansit canton. Ito po yung aking ginawang, ano po ito, balat po ng, ano po ito, ng hipon po. Para po mas malasa po. Ayan. Tanggalin po yung bula ng ating sabaw po. Ayan po. Lagay ko na po itong ating soy sauce po. Tsaka po, konting oyster sauce lang po. Lagyan po natin ng paminta po. Tsaka po asin po. Ayan. Tsaka po ilagay na po natin ang ating pansit canton. Yan po. Ito po. Tikman po natin kung luto na ang ating kanton.
Pwede na po. Sarap po. Yan po. Patay na po natin ang apoy. Ngayon po, itatoppings naman po natin ang ating gulay. Sasalin po natin ang ating gulay. Ayan, para po masarap. Ayan, haluin po natin. Tikman po natin. Sarap po. Salin ko na po ang ating pansit canton. Yun, sarap po. Lagyan po natin ng sibuyas na mura po, spring onion, green spring onion, tsaka po lagyan po natin ng lemon po para po masarap. Ito na po yung aking nilutong pansit canton. Ito po.